Ebidensya laban sa viral na lalaking nagpatato sa noo na matagal na palang magkakilala si Tatay Ramel at Takoyaki shop owner. Naglabas ng ebidensya ang social media personality na si Xiangaza na for the content at clout lang talaga ang pagpapatato sa noo ng isang dating O F W para sa April Fool's Day prank ng Taragis Takoyaki. Mukhang hindi naniniwala ang social media personality na si Xiangaza sa mainit na pinag-uusapang lalaki na nagpatato ng logo ng isang takoyaki store sa kanyang noo. Matatandaang nag-viral ang isang lalaki matapos niyang totohanin at gawin ang isang April Fool's post ng naturang takoyaki store para sa one hundred thousand pesos. Nitong Martes, April two, nagpost si Xian sa kanyang Facebook page ng kanyang opinyon ukol sa viral na lalaki at sinabing scripted ito. Hindi fresh yung tattoo sa noo. It means matagal na o henna lang. Hindi rin marunong umarte si kuya. Halatang scripted. Publicity stunt lamang. Gigil na gigil pa man din kayo. Haha. Sayang yung galit nyo, mga T A N G A. Saad ni Xian. Chika pa niya, kaya raw pala walang video habang nagpapatato ang lalaki dahil set up lang raw ito. Ani Xian, naramdaman na raw niya agad na publicity lang ang viral na lalaki. Nakaramdam na ko, Mars, kagabi pa lang, kaya pansinin mo yung tatlong post ko about it, play safe lahat para hindi ako magmukhang tanga, sipa niya. Nagbigay pa nga si Xian ng payo para kay Carl Kion, ang may-ari ng naturang takoyaki store. Magkakilala ba kayo? Pakisabi, next time, dapat yung lilitaw na subject ay hindi after a few hours. Halata, nakita lang ngayon tapos after a few hours, buo na yung tattoo. Halata, dapat after twenty-four hours man lang sabay release ng official statement. Kapani-paniwala kapag ganon. Say pa ng social media personality. Kahapon, ibinahagi ni Carl ang video kung saan binisita niya ang lalaking nagpatato na nakilala bilang si Ramil Albano sa North Caloocan para i-check kung kamusta na ang lagay nito. Napag-alaman ni Carl na ginawa ng lalaki ang pagpapatato para sa anak nitong may Down syndrome.